araw-araw na mga salita ng Diyos. Mula ng unang magkaroon ang tao ng agham panlipunan, ang isip ng tao ay naging abala sa agham at kaalaman. Ang agham at kaalaman ay naging mga kagamitan para sa pamumuno ng sangkatauhan. At doon ay wala ng sapat na puwang para sa tao upang sambahin ang Diyos at walang kanais-nais na mga kondisyon para sa pagsamba sa Diyos. Ang posisyon ng Diyos ay lumubog ng lalo pang mas mababa sa puso ng tao. Kung wala ang Diyos sa kanyang puso, ang panloob na mundo ng tao ay madilim, walang pag-asa at walang kabuluhan. Dahil dito, lumitaw ang maraming panlipunang siyentipiko, mananalaysay at mga politiko upang magpahayag ng mga teorya ng agham panlipunan teorya ng evolusyon ng tao at iba pang mga teorya na sumasalungat sa katotohanan na nilikha ng Diyos ang tao upang punuin ang puso at isip ng tao at sa ganitong paraan ang mga naniniwala na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay ay lalo pang na at ang mga naniniwala sa teorya ng ebolusyon ay lalo pang dumami ang bilang. Parami ng parami ang mga tao na itinuturing ang mga talaan ng gawain ng Diyos at Kanyang mga salita sa kapanahunan ng lumang tipan bilang mga alamat at mga kathang-isip sa kanilang mga puso ang mga tao ay nagwalang bahala sa karangalan at kadakilaan ng Diyos sa doktrina na ang Diyos ay umiiral at namamahala sa lahat ng bagay ang pagbapanatili ng sangkatauhan ang kapalaran ng mga bayan at mga bansa ay hindi na mahalaga sa kanila. Nakatira ang tao sa isang walang kabuluhang mundo na ang iniintindi lamang ay pagkain, pag-inom at ang paghahangad ng kasiyahan. Iilang tao lang ang umaako sa paghanap kung saan kumikilos ngayon ang Diyos o naghahanap kung paano niya pinamumunuan at inaayos ang hantungan ng tao. At sa ganitong paraan, nang hindi namamalayan ng tao, ang sibilisasyon ng tao ay lalo pang nawawalan ng kakayahang tugunan ang mga kagustuhan ng tao at maraming tao pa nga ang nakararamdam na sa pamumuhay sa ganitong mundo sila ay hindi gaanong masaya kung ihahambing sa mga taong yumao na maging ang mga tao ng mga dating napakaunlad na sibilisadong bayan ay nagpapahayag ng mga naturang hinaing. Sapagkat kung walang patnubay ng Diyos, gaano man pakaisipin ng mga pinuno at sosyolohista na maingatan ang sibilisasyon ng tao, ito ay walang kabuluhan. Walang sino man ang makapupuno ng kawalan sa puso ng tao dahil walang sino man ang maaaring maging buhay ng tao at walang teoryang panlipunan ang maaaring magpalaya sa tao mula sa kawalan na nagpapahirap sa kanya Agham Kaalaman kalayaan, demokrasya, paglilibang, kaginhawahan. Ang mga ito ay nagdadala lamang ng pansamantalang pahinga sa tao. Kahit na mayroong ganitong mga bagay, hindi pa rin maiwasan ng tao na magkasala at dumain sa kawalang katarungan ng lipunan. Hindi mababawasan ng mga bagay na ito ang pagnanasa at hangarin ng tao na tumuklas sapagkat ang tao ay nilalang ng Diyos at ang walang katuturang mga sakripisyo at mga pagtuklas ng tao ay maaari lamang humantong sa mas marami pang pagdurusa at maaari lamang maging dahilan upang ang tao ay umiral sa hindi nagbabagong kalagayan ng pagkatakot hindi nalalaman kung paano haharapin ang kinabukasan ng sangkatauhan o kung paano haharapin ang landas sa hinaharap maging ang agham at kaalaman ay kinatatakutan ng tao at higit nakakatakutan ang pakiramdam ng kawalan sa mundong ito ikaw man ay nakatira sa isang malayang bayan o sa isang bayan na walang mga karapatang pantao ikaw ay ganap na walang kakayahang takasan ang kapalaran ng sangkatauhan ikaw man ang pinuno o ang pinamumunuan, ikaw ay ganap na walang kakayahang takasan ang pagnanais na galugarin ang kapalaran, mga hiwaga at hantungan ng sangkatauhan. Mas lalo kapang walang kakayahang takasan ang nakalilitong diwa ng kawalan." ang ganitong mga pangyayari na karaniwan sa buong sangkatauhan ay tinatawag ng mga sosyologo na mga di pangkaraniwang pangyayari sa lipunan. Ngunit walang dakilang taong maaaring lumitaw upang lutasin ang naturang mga problema. Ang tao, kung sa bagay, ay tao at ang posisyon at buhay ng Diyos ay hindi mapapalitan ng sinumang tao. Ang sangkatauhan ay hindi lang basta nangangailangan ng isang makatarungang lipunan kung saan lahat ng tao ay kumakain ng sapat at pantay-pantay at malaya ang kailangan ng sangkatauhan ay ang kaligtasan ng Diyos at ang kanyang pagbibigay ng buhay sa kanila. Kapag natatanggap ng tao ang ibinibigay na buhay ng Diyos at ang kanyang kaligtasan, sakalamang malulutas ang mga pangangailangan, kasabikang tumuklas at espiritual na kawalan ng tao. Kung ang mga tao ng isang bayan o ng isang bansa ay hindi makatatanggap ng pagliligtas at pag-aalaga ng Diyos, tatahakin ng bansa o bayang iyon ang landas tungo sa pagdalisdis patungo sa kadiliman. At lilipulin ito ng Diyos.